Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, patay ang isang tiyahin matapos barilin ng pamangkin nito na dating miyembro ng New People's Army sa Leon, Iloilo. Yan, ang, yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Patay ang tiyahin nang barilin ng kanyang sariling pamangkin sa Barangay Hamog Gines, bayan ng Leon, Iloilo. Kinilala ni Police Captain John Predic Padilla, O I C ng Leon Police Station ang namatay kay Mildred, singkwenta y kwatro anyos. Suspect ayon sa pulis si Eduardo na dating miyembro ng N P A. Sa pag-imbestiga ng pulis, nanunood ng telebisyon si Mildred nang biglang may pumutok at tinamaan ng balang biktima. Dinala pa si Mildred sa ospital ngunit diniklarang dead on arrival. Inaalam pa ayon kay Captain Padilla ang motibo ng suspect, ngunit napag-alaman na nag-away ang dalawa noong isang linggo dahil sa pulang casing ng cellphone ni Mildred. Ayon sa pamilya ng biktima, nagalit si Eduardo nang nakita ang casing kaya kanyang sinunog dahilan ng away nila ng kanyang tiyahin. Si Eduardo ay kakatanggap pa lang ng benepisyo mula sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng gobyerno. Inihahanda na ng pulis ang kasong murder at illegal possession of firearm laban kay Eduardo. Para sa M B C T V Network News, ito si Annie Grace Bravo, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Na-recover ng mga miyembro ng uh, militar ang ilang mga bala at barel sa umano'y uh, hideout ng New People's Army o N P A sa lungsod ng Cadiz, Negros Occidental. Ayon kay uh, Lieutenant Colonel Arnel Calaugan, seventy-ninth Infantry Battalion Commander, na-recover ng uh, tropa ng militar ang kagamitan sa hideout ng umano'y N P A sa lugar. Nakuha ang tatlumpung bala ng M sixteen, dalawang hammocks, dalawang cellphones, dalawang backpacks, tatlong SIM cards, tatlong flash drivers, isang flashlight, limang utility ropes, medical paraphernalia, mga personal na kagamitan at subversibong dokumento. Ang nasabing hideout ang maka-accommodate ng hanggang labinlimang individual sa lugar. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Mindanao. Dalawampung minutong nakipagpalitan ng putok ang fifth Special Forces Battalion ng Joint Task Force Central at ng Polomolok Municipal Police Force kontra sa anim na fully armed men na naka-standby sa isang farm sa Camp Española, Purok Salul, Barangay Palkan, Polomolok, South Cotabato. Dalawang residente ng nasabing barangay ang nagsumbong sa kapulisan kaugnay sa nakita nilang maarmadong grupo sa kanilang sakahan. Dali-dali namang nakipag-coordinate ng P N P sa kasundaluhan at tinungo ng lugar. Habang papasok pa lamang umano sa area ng government troops, bala na umano ang sumalubong sa kanila At nangyari ang palitan ng putok na umabot ng more or less twenty minutes. Ang firefight ay nagresulta sa kamatayan ng tatlong armed lawless group at pagka-recover ng kanilang mga gamit na armas, dalawang carbine na may twenty rounds at twenty-one rounds, M sixteen at caliber forty-five pistol. Habang sugatan naman ang hindi pa pinapangalan ng pulis. Pinapurihan naman ni Western Mindanao Command Commander Lieutenant General William Gonzales ang combined troops ng P N P and military na mapigilan ang anumang masamang balaking ito ng mga natitirang armado na nambibiktima ng mga magsasaka sa panahon ng anihan. Para sa M B C Network News, ako si R H nineteen, June Dimakuta.
Ilang dating miyembro ng iba't ibang Communist Group Organization C F O ang kusang sumuko at binawi ang kanilang suporta mula sa C P P N P A N D F sa Central Luzon nitong Hulyo labing hanggang labing-sais. Sumuko ang mga dating kasapi sa iba't ibang unit ng pulisya at mi-, militar sa Region three. Ang mga sumuko ay bitbit nilang isinuko ang kanilang mga gamit na armas na iba't ibang uri ng high power at kalibre. Sinabi ni Police Regional Office three Director Brigadier General Jose Hidalgo Junior na ang mga voluntaryong pagsuko na ito ay bahagi ng pinaigting na pagsisikap ng iba't ibang unit ng pulisya at militar upang labanan ang insurhensiya at itaguyod ang kapakanan, ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Pinuri ni Brigadier General Jose Hidalgo Junior ang mga nagbalik loob dahil makakapamuhay na ang mga ito ng tahimik kasama ng kanilang mga pamilya. Para sa M B C T V Network News, ito si R H thirty-seven Danny Kumilang. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ipaliwanag mo sa mga Dabawenyo. Ito ang nilalaman ng privilege speech ni Konsehal Luna Maria Acosta, ang chairperson ng Peace and Public Safety Committee noong Martes, July sixteen, twenty twenty-four sa regular sesyon ng Davao City Council. Mensahe ni Acosta kay P R O eleven Regional Director Brigadier General Nicolas Torre at Police Colonel Hansel Marantan, ang Acting City Director ng Davao City Police Office o D C P O. Sinabi ni Acosta kay General Torre at Colonel Marantan na kung naguguluhan kayo, kami rin. Nais ni Acosta na ipaliwanag ni General Torre kung bakit tatlong beses na nagpalit ng City Director ang Davao City Police Office sa loob lamang ng isang araw at ang pag-relieve sa lahat ng station commanders sa mga police stations. Dagdag pa ni Acosta, dapat lang na malaman at maintindihan ng mga opisyal ng lungsod, lalo na ang mga Dabawenyo. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Timbog ang trenta y nuwebe anyos na street level individual na si alias George, residente ng Barangay Burgos, Mangatarem, Pangasinan, matapos itong magbenta ng hinihinalang shabu sa pulis na nagkunyaring buyer kapalit ng mark money. Sa ulat ni Mangatarem Chief of Police Major Arturo Melchor Junior, nagsagawa ng operasyon ng kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Unit laban sa suspek at isang plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na zero point three eight grams at may street drug price na two thousand five hundred eighty-four Pesos ang nakumpiska sa suspect at maging ang mark money na bawi rin sa kanya. Nasa kustodiya ngayon ito ng Mangatarem Police Station at naharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act nine one six five Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.